Katupa, sabi ng Diyos, susumpain ko ang tao na tumitiwala sa tao. Tumitiwala ba kayo kay Kristo? Well, Katupa, no? Alam mo, sa iyong komento na yan o katanungan, sa iyong katauhan, parang nabubuhay sa iyo ang mga aral ng inyong puno. Alam mo ba kung sino yon? Ang inyong puno na si Eli Soriano. Ano? Alam mo, Katupa, no? Huwag nyo namang itulad sa inyo na panay sumpa, na katulad ng pangangaral ng inyong puno. Sumpa dito, sumpa doon. Ganon ang inyong pangangaral na itinutulad nyo sa inyo ang Panginoong Diyos. Alam mo, Katupa, no? Ang Panginoong Diyos po ay para po sa kabutihan, pag-ibig at pagkakaisa. Kaya ang Panginoong Diyos po ay hindi po ganyan sa sinasabi niyong sumusumpa ng tao. Hindi po. Napakawalang hiya po niyang ganyang aral. Napaka malaking kasalanan sa Diyos yan na inyong sinasabi. Ngayon, ayon sa iyong katanungan, kung kami ba ay tumitiwala sa ating Panginoong Heso Kristo? Well, Katupa, porkit ba ang Iglesia ni Cristo ay sumasampalataya sa aral ng ating Panginoong Heso Kristo na siya ay tao sa likas na kalagayan? Ang inyong uh, akala, porkit tao sa likas na kalagayan ang Panginoong Heso Kristo, ay kami ay susumpain na ng Diyos? Maling aral po ang ganon. Ang Panginoong Diyos po ang nag-utos sa ating Panginoong Heso Kristo na siya ay sambahin. At ang Panginoong Heso Kristo rin ang nagpakilala kung sino ang tunay na Diyos at kung ano ang likas na kalagayan niya. Ngayon, kanino kayo sasampalataya sa inyong mga ngaral na walang sinasabing iba kundi ang panunumpa o pagsumpa sa kapwa-tao, pagsum- pagsumpa sa mga nakakaaway niya? Ganun ba ang dapat? Mali po. Katupa, no? Huwag po nating paniwalaan yung inyong puno na wala namang ginawa kundi ang sumpain ang mga kaaway niya. Hindi po dapat ganun. Huwag niyong itulad ang ating Panginoong Diyos sa inyong pangangaral. Ngayon, Katupa, no? Ang Panginoong Jesucristo po, malaki po ang tiwala namin. Napakahalaga po sa aming mga Iglesia ni Cristo ang ating Panginoong Jesucristo. Alam niyo po ba kung bakit? Sapagkat dahil sa ating Panginoong Jesucristo, hindi po makakarating sa Ama, sa tunay na Diyos, ang aming mga hinaing, mga panalangin, higit po ang pagsamba sa pamamagitan po ni Kristo. Ang lahat ng aming mga kahilingan, mga problema, mga tiisin sa buhay, si Kristo po ang pumapagitna. Si Kristo po ang nagdadala sa ating Panginoong Diyos sa Ama para ito'y kanyang ilambing o isumbong sa Ama.
Upang ito ay magkaroon ng kaluguran. Alam mo, Katupa, no, napakahalaga po sa amin ang Panginoong Heso Kristo. Alam niyo po kung bakit? Sapagkat ang Panginoong Diyos o ang Ama, siya po ay ginawang Panginoon. Inutos din ng ating Panginoong Diyos, inutos ng Ama na siya ay sambahin. Kaya po, Katupa, no, ang Panginoong Heso Kristo po, bilang tao sa likas na kalagayan, si Kristo mismo ang nagsasabi niyan, hindi po kaming mga kaanib.